Hindi na mapatalsik si Sky sa kanyang trabaho dahil napatunayan niya na may nagsabotahe sa kanyang proyekto. Ngunit masuspended pa rin siya. Humahanga naman ang kanyang mga boss sa tapang na ipinakita ni Sky. Para sa kanila mahirap ito kalabanin, pero para kay Boss Dante hindi pa sapat ang ipinakita ni Sky. Habang nagkukwentuhan sina Sky at ang kanyang mga kaibigan sa cafe, nalaman naman ni Sky na pinagbawalan ni si Tim sa kanyang boss na tulungan siya nito. At kapag lalabag si Tim, posibleng mawalan siya ng trabaho. Humingi naman ng tawad si Sky. Ipinakita na nga ni Tim kay Sky ang C C T V footage na kanyang nakuha sa memorial at tama nga siya na hinulugan siya ng estatwa ni Z. Nagtaka silang lahat kung bakit gustong saktan ni Z si Sky at ano ang kanyang dahilan. Bigla na lamang nakita ni Sky si Z sa labas ng cafe na pinagmasdan sila nito, kaya nagmamadali siyang lumabas para kausapin si Z. Ngunit tumakbo ng mabilis si Z kaya hinabol ito ni Sky. Muntik pang masagasaan si Sky sa kanyang paghahabol kay Z. Pinagsabihan si Sky ng kanyang mga kaibigan na baka guni-guni lamang niya ito. Kahit isa sa kanila walang nakakita kay Z. Kailangan na niyang magpahinga at baka resulta na ito sa kanyang pagpupuyat, kaya kung ano-ano na lamang ang kanyang nakikita. Hindi naman mapalagay ang isip ni Sky kung sino ang nagsabotahe sa kanya. Posible kaya si William Acosta ito para paghigantihan silang lahat. Kaya lumapit ulit si Sky nila Tim at Butch para humingi ng tulong kung may kakilala ba sila na makakatulong sa kanya na makapasok sa loob ng ospital para tingnan ang kalagayan ni William Acosta kung totoo ba na hindi pa ito totally recover. Ngunit wala silang maitutulong sa problema ni Sky dahil binalaan na nga si Tim sa kanyang boss na huwag na niyang tulungan si Sky. Naintindihan naman ito ni Sky, pero makikita mo sa pagmumukha ni Sky na gusto niyang makita si Gov Acosta kahit sobrang panganib ang kanyang gagawin. Samantala, binisita naman ni Gino ang kanyang ama sa ospital. Dito na nga sinaksak ng karayom ang paa ng kanyang ama dahil ito lamang ang paraan para makahiganti siya sa lahat ng ginawa ng kanyang ama. Ngunit hindi alam ni Gino na sinundan pala siya ni Sky sa ospital. At nung nakahanap na nga ng paraan si Sky na makapasok sa silid ni Gov Acosta, hindi na nga niya pinalagpas pa. Sa pagpasok ni Sky sa loob, nanginginig ang kanyang buong katawan nung nakita niya si Gov Acosta. Nagulat nang husto si Gov Acosta nung nakita niya si Sky at nagsisigaw pa ito. Nagmamadaling lumabas si Sky sa silid ni Gov Acosta at baka mahuli pa siya nito. Hindi nga siya nagkakamali dahil nahuli nga siya ni Cecil Acosta. Nanlilisik sa galit ang mga mata ni Cecil nung nakita niya muli si Sky. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa High Street.
Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone!